Noong unang panahon, mayroong tatlong napakalapit na maliliit na baboy na nagpasyang magtayo ng kanilang sariling mga bahay. Ang pinakamaliit ay nagtayo ng bahay na gawa sa dayami, ang gitna ay isang bahay na gawa sa kahoy, at ang pinakamatanda, ang pinakamatalino, ay isang bahay na gawa sa ladrilyo. Alam na ang malaking masamang lobo ay laging nakatago, ang pinakamatandang baboy ay nagpasya na gumawa ng karagdagang mga hakbang sa seguridad. Pumunta siya sa tindahan at bumili ng makabagong robot na aso. Naprogram niya ang robot na aso na may napaka-espesipikong mga tagubilin. Ito ay upang protektahan ang bahay sa lahat ng mga gastos at maiwasan ang anumang mga nanghihimasok, lalo na ang lobo, mula sa paglapit. Ang lobo, nang marinig na ligtas ang mga biik, ay nagpasya na kunin ang pinakamaliit. Hinipan siya ng hipan hanggang sa gumuho ang bahay na dayami. Pagkatapos ay ganoon din ang ginawa niya sa kahoy na bahay. Nang marating niya ang bahay na ladrilyo, nakaramdam ng tiwala ang lobo. Akala niya ay magiging madali na ito sa pagkakataong ito, ngunit hindi siya umaasa sa robot na aso. Nang makita ang lobo na papalapit, agad na pinaandar ng robot na aso ang sarili. Tumahol ito ng malakas at tumakbo patungo sa lobo, handang atakihin ito. Ang lobo ay hindi pa nakakita ng robot na aso noon at nagulat siya nang makita kung paano ito gumalaw at kung paano siya binantaan nito. Nang maramdaman niyang isa itong bitag, nagpasya siyang umatake muna. Sa isang mahusay na paglukso, sinubukan ng lobo na kagatin ang robot na aso sa paa. Gayunpaman, ang mga ngipin ng lobo ay bumangga sa metal ng robot na nabasag ang ilan sa mga ito. Ang robot na aso, hindi napigilan, ay nagpatuloy sa pag-atake sa lobo. Kinagat nito ng husto ang buntot, nag-iwan ng malalim at masakit na marka. Ang lobo, nasugatan at natatakot, ay napagtanto na hindi siya maaaring manalo laban sa robot na aso. Tumakbo siya ng mabilis hangga't kaya niya, iniwan ang bahay na ladrilyo. Ang tatlong maliliit na baboy, nang makitang tumakas ang lobo, ay lumabas ng bahay at ipinagdiwang ang kanilang tagumpay. Hinaplos ng panganay na baboy ang robot na aso at nagpasalamat sa pagligtas nito. Mula sa araw na iyon, hindi na nangahas ang lobo na lapitan ang bahay na ladrilyo. Ang balita ng kanyang pagkatalo ay kumalat sa buong kagubatan, at ang lahat ng mga hayop ay higit na nakakaalam kaysa sa gulo sa mga maliliit na baboy at sa kanilang robot na aso. Ang brick house na protektado ng kanilang tapat na robotic na kasama. At ang lobo, na kinagat ang buntot at bali ang mga ngipin, ay naging katatawanan ng lahat ng hayop sa kagubatan. Ang tatlong maliliit na baboy ay namuhay ng masaya sa kanilang bahay. Itinuturo sa atin ng kwentong ito na ang katalinuhan at teknolohiya ay maaaring maging mahusay na kapanalig kapag nahaharap sa mga hamon. At iyon, kung minsan, ang isang simpleng robot na aso ay maaaring maging mas malakas kaysa sa tila.